Sa di pa nimo human ning vlog, ayaw mo kalimot pag-support sa akong YouTube channel o Facebook page. Yun, maayong hapon sa tanan. Naa ta karon diri sa tamnanan og palya. Naay mga gipundok nga yuta, gilingin siya pag porma, no. Diha itanom ang palya. So katong palya nga daan is nara na diha. Na diha tong palya nga daan, di ba? So karon nagprepare na pud mi og uh, another nga tamnanan og palya sikbit sa among gitamnan. Ang oras alas kwatro treinta napa dire nagbungkal og yuta para tamnanan og palya.
Alas kwatro.
Ah, nasa lingin daan.
Hmm.
Uni gagamit mi og old mga karaang pamaagi sa una ba, bungkal-bungkal ra. Wa pa mauso ang daro. Masingot sab ni siya. Kung dili ka anad, maluthan gyud ni imong kamot ani. So mga isa ka metros ang lingin.
Hmm. Wala man.
Nara na.
Oh.
<laughs> Isa ka metros ang lingin. Pag human ni og kuan, bugwal, kuanon po din ni, kupugon ang yuta. Pinupinuhon siya para pagtanom dali na. Sakto ko kon.
Hmm. Hindi ko pugong yuta.
Pugon gini siya kay tapos pagkahuman ani, sprayhan ni siya og katong fungicide para ang katong mga bakterya nga banggitan makuan siya, mapatay.
Pero kung decide, oh. Mamatay.
Kay mao to'y hinungdan nga patay-patay itong palya. So maglingin ani murag nasa mga ten minutes siguro. ten minutes or five. So imagine nimo kung maabot og five minutes pataas ang isa ka lingin ana niya. So mga pila na ni kalingin pa.
Humani kuan. four hundred ni kalingin tanan.
So imagine mga four hundred ka lingin. O five minutes times four hundred. O kamo ni bahala kwenta kung pila ka oras ang magasto ana, di ba?
Daghan na kayong nabungkal sa likod nako. Pero napay tiwasunon. Hmm. So, si Cool Tito, the intro on and the outro of our vlog. Pa-introhin natin. Gol, intro gol. Ina nga uh, maayong adlaw.
Maayong adlaw.
Ayaw mo kalimot pag-subscribe o pag-follow sa Facebook page o YouTube.
Maayong adlaw, ayaw mo kalimot pag-follow sa atong picture page or sa YouTube. Yes, yes, subscribe.
<laughs> Kung sa English, please subscribe and follow
Mm, please subscribe and follow our Facebook, Facebook page or or YouTube channel.
our Facebook page and YouTube channel.
Go.
<laughs> Alright, o na to pila ka minutes gid siya mahuman para ma-fix nato ang atong hinala. Yun. Banay ko ninyo pagbugwal aninyo taa. Right. So, sa di pa nimo human ning vlog, ayaw mo kalimot pag-support sa akong YouTube channel o Facebook page, pag-subscribe o follow sa akong Facebook page o YouTube channel. Whew! Grabe ka hangak. <laughs> Ah, baturag di na mo tingog kay hangak na kayo. <laughs> Ani gini guys sa mag manginabuhi ta. Walay hangak-hangak basta kay basta manginabuhi. Kandos gyud. Dungkal. Dungkal gyud, dungkal. Oh, manat na. Kuman. Ito nang bantuan gamay kay dagko kay tipak. Guys. Di pa basta no. Basta basta nga trabaho. Dungkal yun.
Uy, trabaho nga pinasingot yun, pinasingot.
Mga sa kato sa kabulan ra kontrata ni niwang na tani. <laughs> Niwang. Oh.
Success! That's it. Singot kayo. Huh? <laughs> Oh. Yung ginawa natin, uh, testing tayo kung pila ka oras mahuman og lingin. Moabot na siya og mga three minutes. So possible, medyo kung malangay kamay, uh, more or less three to five minutes siya malingin. Mo maglingin, dugkal. Dugkal siyuta. Nagalamigas. <laughs> Ani gini, nagalamigas. Gi polishing, polishing. Muna ipalibot sa atong gidugkal karon diri. Adlaw. Oh, tong palihan. Muna ang palihan. Pero wala na, nalugnas na. Yun. So mao to ang atuang vlog karong adlaw. So sa bagong viewers na to, ayaw mo kalimot pag-subscribe o follow sa atong Facebook page o YouTube channel. Mabuhay mga ka-farmers! <laughs>